Te.
Oh, ano na?
We'll call you daw.
Oh, tatawag yun. Halika na. Oh, ano na?
We'll call you daw.
Oh eh, may telepono naman tayo. Mamaya na pag-uwi natin sa bahay, tumatawag na yung mga yun. Oh, ang tagal mo naman. We will call you. <laughs> Oh, hulaan ko. We will call you pa rin.
Hindi, ate.
O ano?
Tagalog. Tatawagan ka na lang namin.
<laughs> Okay lang yan. Hayaan mo na yung mga yun. Kung wala talaga magandang trabaho makuha, Diyos ko, it's their loss. Pwede tayo magtayo ng negosyo. Ang dami magandang produkto ng Bulacan na pwede nating ibenta. Hayaan mo nga sila.
Bakit mo ba ako sinama sa paghahanap ng trabaho?
Kasi naman, kuya, no, nilibot ko na lahat ng kumpanya dyan sa Makati pero di pa rin ako matanggap-tanggap. Alam mo, feeling ko tong si Ate Malas eh. May balat kasi yun sa...
Ha? So, sa tingin mo ako yung swerte?
Ay, hindi, kuya. Ikaw lang kasi marunong mag-drive.
Saan ka ba mag-a-apply? Dito?
Ewan ko. Basta trabaho.
Hello? 1, 2, 3, test mic.
You are fired!
Ho? Ay, teka lang ho muna eh. Hindi nyo pa nga ho ako hinahire eh. Fired na ako kaagad.
Bagsak ka! Hindi mo nga alam na akong manager dito?
Pasensya na ho. Eh, akala ko ho kasi joke lang yung pagkakasabi nyo na manager lang kayo dito. Pero alam nyo ho, sa totoo lang, hindi naman talaga kayo mukhang manager eh. Mukha kayong may-ari.
Huwag mo akong itsusin. Ibang salesperson ang hinahanap ko dito. Yung maganda. Halos kamukha ko. At yung magaling. Parang ako. At yung mapagkakatiwalaan. Tulad ko.
Kamukha daw niya. Baka naman alien ang hinahanap dito, hindi tindera.
Ano?
Ay po, bakit po? Ay di, sabi ko ho, sana ho, kahit one day lang, ay subukan niyo ko kasi siguradong magugustuhan niyo ko.
Pag sinabi kong hindi, hindi! Yung kailangan ko dito, yung may boses, yung kumakanta, itsura mo pa lang, parang piyoki na.
Mini's batch. Siguro mga 5. Ah, mga 5. I see. Buti nakahabol ka rito sa reception.
Sobra ka. Excuse me, I can't stay too long. May isang binyagan pa kaming pupuntahan ni Ernie. Magbibihis pa ako. Anyway, best wishes.
Wow.
Thank you.
Thank you.
Bye. Thank you. Bye.
Again, congratulations and best wishes.
Yeah.
Thanks for coming. Buksan natin, dalitin na natin kung ano.
Sure. Teka. Lote?
Ha?
Binigyan tayo ni Rosita ng lote.
Rosita, hayaan mong tulungan kitang makalimutan siya. Bigyan mo ako ng pagkakataon.
Gemma? Gemma!
Oh, bakit ang aga mo? Mamaya ka pa uuwi, di ba? Oh, bakit?
May trabaho na ako.
Talaga?
Natanggap akong branch manager ng National Life Insurance. Sa agency na ako magsisimula.
Naku! Oh, halika na, dali kumain ka at naghanda ako.
Mamaya na.
Ha?
Halika muna. Anak, may trabaho na ang daddy.
Na, hindi ka na maririnig niyan.
Sumasagot eh.
<laughs> La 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 la. La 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 la. La.
Kiss naman. Isa pa, isa pa.
La la la. Tama na, umiyak na yung bata eh.
Sige na. Isa pa. Isa pa sabi.
O, sige na nga, halika na, halika na.
Mahal mo ko.
Ano ka ba? Mahal na mahal, syempre.
Mahal din kita.